Mahal na Poong Hesus Nazareno, naririto na naman po kami, iyong mga alagad. Narito po kami upang tunay na magtiwala at sumunod sa inyo. Sa mga pagkakataong naging makasarili kami, naging maramot kami, sa mga pagkakataong iginigiit namin ang aming kalooban, patawad po. Ipaalala niyo po sa aming pumunta sa likuran ninyo, sumunod sa inyo, at makinig sa inyo. Natatakot po kami minsan sa krus. Mabigat, mahirap. Pero salamat po, kayo ang nanguna na pumasan ng krus. At dahil dyan, tumitibay ang aming loob. Kaya nga, bigyan niyo po kami ng lakas sa mga pagkakataong pinapasan namin ng aming mga krus. Katulad mo, mapuspos kami ng pag-ibig at pagtalima upang katulad mong nagpapasan ng krus, kami rin maging bahagi ng iyong kaluwalhatian at kaharian. Mahal na Poong Hesus Nazareno, wala kaming ibang hangad kundi ang sumunod sa iyo, sapagkat ikaw ang aming buhay, pag-asa at kaligtasan. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.